Sardinas lang.
Alin?
Sardinas.
Sardinas na naman ulam natin.
Ano ulam natin? Gulay.
Gulay? Saan ka bibili gulay?
Sa baba.
Sa baba? Anong oras na bibili ka pa gulay? Luluto ka pa?
Luto!
Luto na ba yon?
Wala nga tayong ulam, oh.
Sardinas.
Yung sardinas na lang.
Magkano ba sardinas?
Hindi ko alam.
Gulay niya lang.
Sardinas na lang.
Ano daw?
Tara na!
Ha? Ano ba bibilin?
Tara na. Sardinas na lang.
Sardinas?
Oo.
Sardinas alam.